Sa updates ng Abot Kamay na Pangarap, pinilit itong pinaamin si Moira ni Doc RJ kung ano ang dahilan ng paglaglag niya sa hagdan at bakit niya nagawa iyon. Deny na deny ito si Moira at nagpatulong ito sa pag-explain ni Zoey dahil si Zoey ang dahilan bakit naitulak si Doc RJ sa hagdan. Nilaglag na si Moira ni Zoey dahil naipit lang ito sa mga kasalanan ni Moira. Napaamin na ito si Zoey dahil gulong-gulo na ang isip nito. Sinabi na niya kay Doc RJ na hindi siya totoong tanyag at si Analyn lang ang nag-iisang anak ni Doc RJ. At ito ang dahilan ng pag-aksidente ni Doc RJ kasi noong hindi pa naganap ang paghulog sa hagdan, yun yung araw na malaman ni Doc RJ na di niya anak si Zoey. Nagulat sa revelasyon si Doc RJ na hindi pala anak niya si Zoey. Nagtanong itong si Doc RJ kung sino ang ama ni Zoey at sinabi rin ito ni Doc na si Doc Carlos ang ama niya. Pinuntahan agad ni Doc RJ si Carlos at sinuntok ito sa galit kasi sa tagal nilang kilala at malapit, malapit na kaibigan ay nagsisinungaling pala ito na may sekreto palang tinatago. For more updates ng Abot Kamay na Pangarap, don't forget to subscribe.